Ang sampung halamang ito, paano sila alagaan ng tama para tumagal ang swerteng hatid nila? Kailangan mo ba ng kaunting swerte sa iyong buhay? Nasa atin lang ang sagot. Ang paggamit ng mga halaman ng swerte ay isang magandang paraan upang magdala ng kayamanan, pagkakaisa, at kapayapaan sa iyong tahanan. Ang mga ito ay thoughtful gifts din para sa isang taong pinapahalagahan mo. Maraming maswerteng halaman sa karamihan ng mga kultura, ngunit ang sampung ito ay kilala sa buong mundo upang patunayan na kapaki-pakinabang at magbigay ng magandang enerhiya pati na rin magmukhang maganda sa anumang palamuti. Ang problema ay ang karamihan sa mga tao ay walang green thumb, dahil namamatay ang kanilang mga panloob na halaman sa loob ng ilang araw pagkatapos silang maiuwi mula sa tindahan. Kaya't nagsama kami ng ilang tip upang matulungan kang pangalagaan ang mga magagandang panloob na halaman na ito upang makakuha ng magandang kapalaran na tumatagal. Isa, Peace Lily. Bakit maswerte si Peace Lily? Maswerte ang Peace Lily dahil pinaniniwalaan na ang kanilang mga dahon ay kahawig ng dalawang kamay na magkadikit, nagpapakita ng pagiging bukas ng espiritu. Naniniwala ang ilan na ilalayo ng Peace Lily ang masasamang espiritu dahil nakakalason ito sa natural na tirahan nito. Ito rin ay nagpapahiwatig ng kapayapaan pati na rin ang kasaganaan sa mga gawain sa negosyo na ginagawa itong isang mahusay na halaman para sa mga puwang ng opisina. Bukod sa pagkakaroon ng malakas na proteksyon na enerhiya, ang panloob na halaman na ito ay may magagandang puting bulaklak na marilag, maganda, at may mga pamumulaklak na tatagal ng ilang buwan. Ang Peace Lilies ay nangangailangan ng maraming maliwanag na hindi direktang liwanag, at lalo na mahilig manirahan sa tabi ng bintanang nakaharap sa silangan. Tinitiyak nito na nakakakuha sila ng sapat na araw sa umaga at early evening sun. Ang mga peace lilies ay maaaring tumubo sa tubig upang gawin ito. Siguraduhin lagyan ng fertilizer ang mga ito buwan-buwan gamit ang diluted balanced fertilizer o quarter-strength houseplant food. Diligan ang mga halamang ito isang beses sa isang linggo at sila ay lalago. Tip: mahalaga ring tandaan na habang positibong makapangyarihan sa feng shui, ang peace lilies ay medyo nakakalason sa mga aso at pusa kung kakainin nila ang mga dahon. Dalawa, spider plant. Bakit maswerte ang halamang gagamba? Ang mga halamang gagamba ay kilala na nagdadala ng swerte at mabuting kalusugan sa silangang kultura, pangunahin dahil tatubo ang natural, matibay at mahahabang baging ng spider plant na sumisimbolo sa katatagan sa buhay. Pinapabuti din nila ang kalidad ng hangin at isa sa mga pinakasikat na panloob na halaman para sa mga hobbyist ng good luck na halaman. Ang mga halamang gagamba ay pinakamahusay sa moist, ngunit hindi basang lupa, hindi nila kailangang madiligan ng madalas. Ngunit siguraduhin na ang iyong halaman ay inilagay malapit sa isang bintana o sa isang maliwanag na silid na may maraming hindi direktang liwanag upang makakuha ito ng maraming oxygen at tumubo ang mga berdeng dahon. Tip: ang mga halamang gagamba ay mainam para sa mga taong nakatira sa mga apartment dahil lumalaki sila ng walang labis na pangangalaga. Tatlo, African Violet. Bakit maswerte ang African Violet? Ang mga halamang African Violet ay pinaniniwalaang nagdudulot ng swerte dahil ang kanilang mga bulaklak ay karaniwang may positibo at masayang kulay.
Ang African Violet ay maaaring magdala ng kasaganaan dahil ang bulaklak ay naisip na mapalad kapag ito ay dumating sa mga shade na nagpo-promote ng positivity at nag-aalis ng negatibong enerhiya, tulad ng lavender o purple. Ang kanilang reputasyon para sa mahabang buhay at mabuting kalusugan ay nagmula sa kanilang botanical na pinagmulan sa silangang bahagi ng Afrika kung saan sila ay dating ginamit ng mga katutubo upang gamutin ang mga karamdaman tulad ng bronchitis. Ang African Violet ay isa ring uri ng halaman na nangangailangan ng mataas na kahalumigmigan at hindi direktang sikat ng araw upang mamulaklak ng husto. Ilagay ito malapit sa bintanang nakaharap sa silangan o kanluran para makakuha sila ng maraming sikat ng araw sa umaga. Sila ay lalago ng maayos sa tubig lamang ngunit mas mamumulaklak kung papatabihin mo sila bawat ilang linggo gamit ang isang quarter strength na pagkain ng houseplant na natunaw sa maligamgam na tubig. Apat. Lucky Bamboo. Bakit maswerte si Lucky Bamboo? Ang halaman ng Lucky Bamboo ay pinaniniwalaan na kumakatawan sa paglago sa buhay kapag inilagay sa isang desk ng opisina. Bilang isang halaman ng feng shui, ang Lucky Bamboo ay may maraming kahulugan kabilang ang naway matupad ang lahat ng aking mga hiling at hayaan akong lumakas. Bilang simbolo ng kasaganaan at lakas sa harap ng kahirapan, ang kamanghamanghang panloob na halaman na ito ay isang pangunahing manlalaro upang makaakit ng kayamanan at mapahusay ang swerte. Ang maswerteng halamang bamboo na ito ay mukhang kamangha-mangha sa anumang lugar na may mahaba at makitid na dahon na matigas ngunit nababaluktot na may mga patayong tangkay tulad ng karamihan sa mga kawayan. Ang halaman ng Lucky Bamboo ay nangangailangan ng maraming maliwanag, hindi direktang liwanag at nangangailangan din ng proteksyon mula sa mga buwan ng tag-init. Madaling mabulok ang ugat kapag nakalantad sa mamasa-masa na lupa ng higit sa dalawang araw sa isang pagkakataon, lalo na sa mga maalinsangang klima. Tip: ang maswerteng halaman ng bamboo ay isa ring mahusay na pagpipilian para sa isang regalo dahil sa natural na paglaki nito at magandang hitsura. lima. Braided Money Tree o Pachira Aquatica. Bakit maswerte ang money tree? Ang puno ng pera, na kilala rin bilang Pachira Money Tree, ay pinaniniwalaang maswerte dahil sinasagisag nito ang kapalaran at katatagan. Ang halamang pampaswerte na ito ay pinagkakatiwalaan ng milyon-milyon upang makaakit ng pera at magandang kapalaran sa mahabang buhay nito. Sa magagandang berdeng dahon na matigas ngunit nababaluktot na may mga tuwid na tangkay tulad ng karamihan sa mga halamang kawayan, ang maswerteng punong ito ay magpaparamdam sa anumang living room na malago at walang negatibong chi. Bilang isang halaman na mababa ang pagpapanatili, ang mga puno ng pera ay dapat na madalang na natubigan, suriin ang lupa, kung ang tuktok na ilang pulgada ay tuyo, kung ganun ito ay handa na para sa isang malalim na pagtutubig. Tip: ang mga puno ng pera ay lumalaki ng mas mahusay sa maliwanag na mga lugar. Ngunit kailangan ding ilagay sa hindi direktang sikat ng araw kung maaari.
Anim. Jade plant. Bakit maswerte ang jade plant? Ang mga halaman ng jade ay kilala rin bilang mga halaman ng pera at hindi dapat ipagkamali sa mga puno ng pera. Bagamat pareho sila ng pamilya, ang jade plant ay nagdudulot ng magandang kapalaran dahil sila ay napakalakas at matibay na kaya nilang harapin ang maraming kapahamakan sa buhay, ayon sa Feng Shui. Ang katatagan na ito sa kasawian sa kalaunan ay makakaakit ng pera para sa may-ari ng houseplant. Ang isa pang halaman na mababa ang pagpapanatili, ang halaman ng pera ay pinakamahusay na inilagay sa isang maliwanag na silid na may hindi direktang sikat ng araw. Bilang isang succulent, ang mga halaman ng pera ay kailangang madidilig ng matipid, hayaang matuyo ang lupa bago muling magdilig. Tip, lalago ang jade plant sa loob ng okay na may natural na liwanag. Ngunit kung ang mga bilog na dahon ay magsisimulang maging kayumanggi, maaari mo lamang ilipat ang jade plant sa mas madilim na bahagi ng iyong bahay. Pito. Chinese Evergreen o Red Aglaonema. Bakit maswerte ang Chinese Evergreen? Ang Chinese Evergreen, na kilala rin bilang Red Aglaonema o Good Fortune Plant, ay isa sa mga pinakakapakipakinabang na halaman na nagdadala ng swerte dahil sa mga pambihirang dahon ng halaman na sumisimbolo ng masaganang kinabukasan at katatagan ng buhay. Ang pulang variety lalo na, ay may nakasisilaw na sari-saring dahon na nagpapatibok ng positibong enerhiya na ginagawa itong isang napakaswerteng halaman na mayroon. Ang Chinese Evergreen ay nangangailangan ng maraming liwanag ngunit dapat na ilayo sa mga bintana kung saan mayroong sobrang init o direktang sikat ng araw dahil maaari itong masunog ang mga dahon. Tip, upang mapanatili ang malusog na mga dahon at patuloy na makaakit ng swerte, gumamit ng panloob na pataba ng halaman minsan o dalawang beses bawat taon. Walo. Golden Pothos. Bakit maswerte ang Golden Pothos? Ang Golden Pothos, na kilala rin bilang Devil's Ivy, ay itinuturing na maswerte sa Feng Shui. Bahagi ng pamilya ng halaman ng pera, pinaniniwalaan na maaari silang magdala ng magandang kapalaran, masaganang kinabukasan, at katatagan sa buhay. Ang mga halaman ng ivy ay madalas na kumakatawan sa pangmatagalang pagkakaibigan o relasyon sa Feng Shui dahil sa kanilang pagkapit. Isa sa mga pinakaswerteng panloob na halaman sa Feng Shui, ito rin ay mababa ang pagpapanatili at nangangailangan ng pagtutubig isang beses lamang bawat dalawang linggo o higit pa. Gustong-gusto nila ang maliwanag, hindi direktang liwanag, at tatanggap din sila ng mas masahol na mga kondisyon, kahit na hindi ito maganda sa malakas na direktang sikat ng araw. Tip, ang Golden Pothos ay isa pa sa mga maswerteng halaman na sinasala ang lason sa hangin. Ang paglalagay nito sa iyong banyo ay nakakatulong na linisin ang hangin at alisin ang negatibong chi. Siyam, Snake Plant. Bakit maswerte ang halamang ahas? Sa Feng Shui, pinaniniwalaan na ang mga halaman ng ahas ay maaaring maprotektahan ang iyong bahay o ari-arian at lalo na ginagamit ng mga bagong may-ari ng negosyo upang magdala ng tagumpay, magdala ng kayamanan, magdala ng swerte, lahat habang nagbabantay laban sa negativity. Ang tuwid na paglaki ng maswerteng halaman na ito ay kahawig ng isang espada na kumakatawan sa lakas at kapangyarihan.
Napakagandang pagmasdan ng mga sandaling kailangan mo ng lakas ng loob. Ang mga halaman ng ahas ay napakadaling pangalagaan at nangangailangan lamang ng pagtutubog ng ilang beses sa isang buwan kapag ang lupa ay tuyo. Ang sobrang tubig ay makakasira sa paglaki ng snake plant at makakabawas sa virility ng mga dahon na ibig sabihin ay mas kaunting proteksyon mula sa masasamang espiritu. Sampu. Aloe vera. Bakit maswerte ang aloe vera? Ang powerhouse na ito ng swerte ay ginamit mula pa noong sinaunang panahon ng maraming kultura sa buong mundo upang pagalingin ang mga sugat, paso, pamamati mula sa kagat ng surot o pagkasunog ng araw, at iba pang kondisyon ng balat tulad ng eczema. Ang mga halaman ng aloe vera ay sinasabing nagtataguyod ng kayamanan at positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagsipsip ng chi ng mga sinag ng araw at pagkatapos ay ilalabas ang mga ito pabalik sa kapaligiran nito para sa pangkalahatang pakiramdam ng kagalingan. Dahil sa makatas na pamilya, ang aloe vera ay hindi nangangailangan ng labis na pangangalaga dahil nag-iimbak ito ng tubig sa mga dahon nito sa napakatagal na panahon. Nangangahulugan din ito na sa maraming tubig ay magdudulot ito ng kaunting pinsala at sa huli ay magdudulot ng pagkabulok ng ugat. Tip, bigyan ng ilang oras ang iyong aloe plant na matuyo sa pagitan ng pagtutubog. Palaging suriin ang lupa para sa kahalumigmigan bago ito alagaan.